Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. August twenty-three, twenty twenty-five, isang makasaysayang araw para sa maritime industry ng Pilipinas at ng buong mundo. Sa Balamban, Cebu, sa isa sa pinakamalaking shipyard sa Southeast Asia, opisyal na inilunsad ng Tsuneishi Heavy Industries ang kanilang pinakabagong obra, isang animnapu't tatlong libo't tatlong daang deadweight tonnage bulk carrier, na kilala sa hull number S C four hundred forty. Ang event na ito ay hindi lang simpleng paglulunsad ng barko. Ito ay simbolo ng kahusayan ng Filipino shipbuilders, kombinasyon ng Japanese engineering at Pinoy craftsmanship, at isang matibay na patunay na ang Pilipinas ay isa sa pinakamahalagang bansa sa global shipbuilding industry. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit napaka-importante ng paglulunsad na ito, ano ang kahulugan ng bulk carrier sa global trade, paano nakakatulong ang industriya sa ekonomiya ng Pilipinas, at paano ito nakakaapekto sa hinaharap ng shipping at maritime industry worldwide. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang ship launching ceremony ay isa sa pinakatradisyonal at makasaysayang bahagi ng maritime culture. Ito ang sandali kung saan opisyal na binibitawan ang barko mula sa lupa papunta sa dagat. Para sa mga manggagawa ng Tsuneishi at sa mga lokal na komunidad, ito ang bunga ng taon ng pawis, hirap, at dedikasyon. Kasama sa ceremony ang mga opisyal ng kumpanya, engineers, crew representatives, at minsan pati ang mga future owners ng barko. Ang moment na ito ay parang baptism ng isang bagong giant sa dagat, isang simula ng mahabang buhay sa pandaigdigang kalakalan. Kung hindi ka pamilyar, ang Tsuneishi ay isang kilalang Japanese shipbuilder na may century-long history. Pero dito sa Pilipinas, sa Cebu, matatagpuan ang isa sa kanilang pinakamalaking shipyard, Tsuneishi Heavy Industries Cebu. Dito ginagawa ang mga bulk carriers, container ships, at iba pang specialized vessels na naglalayag sa buong mundo. Ang partnership ng Japanese engineering standards at Filipino workmanship ang dahilan kung bakit world-class ang reputasyon ng yard na ito. Bukod sa pagiging economic driver ng Cebu, nagbibigay din ito ng libu-libong trabaho para sa mga skilled workers, welders, fitters, engineers, electricians, at painters. Sa bawat barkong ginagawa, libu-libong pamilya ang nakikinabang, at ang lokal na ekonomiya ay lalong sumisigla.
Para mas maintindihan natin, ano nga ba ang bulk carrier? Unlike container ships na may standard na containers, ang bulk carrier ay designed para magdala ng unpackaged bulk cargo, gaya ng coal, iron ore, grain, cement, bauxite, at iba pang raw materials. Importante ito dahil halos lahat ng industriya ay umaasa sa kanila. Halimbawa, steel industry nangangailangan ng iron ore at coal. Agriculture kailangan ng transport ng grains at fertilizers. Energy sector umaasa sa coal at mineral shipments. At itong sixty-three thousand three hundred D W T bulk carrier ay kabilang sa tinatawag na Supramax class, malaki at kayang magdala ng tontoneladang kargamento, pero flexible enough para makapasok sa mas maliliit na ports. Hindi pa inilalabas ang lahat ng detalye para sa S C four forty, pero base sa standard ng Tsuneishi Supramax class, ganito ang mga features. Isa, deadweight capacity sixty-three thousand three hundred metric tons ang maximum load. Ibig sabihin, cargo dagdag fuel dagdag crew dagdag provisions. Dalawa, size karaniwang nasa two hundred meters ang length at may thirty-two meters beam. Saktong laki para makapag-operate sa iba't ibang ports. Tatlo, eco-friendly design. Modern Tsuneishi ships ay may optimized hull, energy-efficient propellers, at fuel-saving engine systems na compliant sa I M O standards. Apat, cargo holds. May limang cargo holds with cranes, ibig sabihin kaya nitong mag-load, unload kahit walang advanced port facilities. Lima, crew accommodation. May modern navigation technology, safety systems, at comfortable living quarters para sa seafarers. In short, hindi lang ito malaki. Isa itong state-of-the-art vessel na built for efficiency, flexibility, at sustainability. Ang shipbuilding ay isa sa mga biggest dollar-earning industries ng bansa. Dahil sa Tsuneishi, naging isa ang Pilipinas sa top shipbuilding nations in the world. Jobs, libu-libong direct employment para sa skilled workers. Local economy, mas lumalakas ang negosyo ng suppliers, transport, housing, at food services. Exports, ang ships ay binibenta sa international shipping companies, kaya foreign currency inflow ito. Sa bawat barkong gaya ng S C four forty, hindi lang Tsuneishi ang nakikinabang, buong bansa ang nagkakaroon ng prestige at economic gain. Sa modernong panahon, hindi pwedeng baliwalain ang sustainability. Alam natin na shipping contribute significantly sa global emissions, kaya pinapaigting ng International Maritime Organization ang kanilang regulations. Kaya ang mga bagong ships gaya ng S C four forty ay expected na mayroong Fuel-efficient engines, optimized hull design para mabawasan ang drag, exhaust gas cleaning systems, at sa future, posibilidad ng paggamit ng alternative fuels gaya ng L N G o methanol. Ito ay malaking tulong hindi lang para sa mga ship owners na gusto ng lower fuel cost, kundi pati na rin sa global efforts laban sa climate change. Bakit nga ba Supramax ang focus? Flexibility, hindi gaya ng Capesize carriers na kayang pumasok lang sa deep water ports, ang Supramax ships ay kayang mag-operate sa mas maliit na ports. Independence, may sariling cranes, kaya hindi kailangan ng heavy port equipment. Balance, sakto sa laki at cargo capacity, kaya stable investment para sa ship owners. Sa madaling salita, ito ang jack of all trades ng shipping world. At dahil dito, mataas ang demand globally para sa ganitong class ng bulk carriers. Ang paglulunsad ng S C four hundred forty ay nangyayari sa panahon ng malalaking pagbabago. Isa, global trade shifts, may mga geopolitical tensions, pero Supramax vessels ang nagiging sagot para manatiling flexible ang trade. Dalawa, decarbonization, lahat ng ship owners pressured mag-modernize ng fleets. Kaya valuable ang mga bagong eco-friendly ships. Tatlo, technological advances, digitalization at smart navigation systems ay nagiging standard, improving efficiency. Apat, resilient supply chains post-pandemic, gusto ng shipping industry ng mas matibay na logistics solutions. Sa mga ganitong sitwasyon, isang bagong Supramax bulk carrier ay parang safety net, reliable at adaptable. Hindi lang ito tungkol sa steel, engines, at cargo. Ang totoong kwento ay nasa mga tao, mga engineers na nag-design, mga welders at fitters na gumugol ng buwan sa pagbuo ng hull, mga electricians at painters na nagbigay ng final touch, at ang buong community na sumusuporta sa workers, from families to local businesses. Para sa Cebu, bawat barkong naitatayo ay simbolo ng pride and livelihood. After launching, hindi pa agad magsisimula sa biyahe ang barko. Dumadaan ito sa outfitting, finishing touches at installation ng systems. Sea trials, rigorous testing ng engines, navigation, safety, at cargo systems. Certification bago ma-deliver sa owners. Pagkatapos nito, saka pa lang siya magsisimula sa commercial voyages, joining the global fleet na nagdadala ng raw materials worldwide. Ang paglulunsad ng sixty-three thousand three hundred D W T bulk carrier S C four hundred forty ng Tsuneishi Heavy Industries Cebu ay hindi lang isang industrial milestone. Ito ay isang kwento ng Filipino pride, global competitiveness, at future-oriented innovation. Sa bawat barkong inilulunsad dito, pinapatunayan natin na ang Pilipinas ay hindi lang tumatayo bilang labor force kundi bilang world-class builder ng mga sasakyang pandagat na bumubuhay sa global trade.
Habang ang S C four hundred forty ay magsisimula ng kanyang biyahe sa dagat, dala-dala nito hindi lang ang mga kargamento, kundi pati na rin ang pangarap at dedikasyon ng libu-libong Pilipino na bumubuo sa shipbuilding industry. Isang barko, isang milestone, at isang proud moment para sa buong Pilipinas.